Kakalanding lang po namin dito sa Beijing. Thank you so much. Dito na tayo sa Beijing, China. Ang layover ko is 15 hours. So, anong gagawin ko sa 15 hours na yun? So guys, sabi ng pinsan ko na si Benedict, si SK Kagawad Benedict Coronado, may mga tour daw dito sa China para sa mga matatagal yung layover. Kasi 15 hours yung layover ko. So, titignan natin kung saan tayo pwede mag-inquire regarding doon sa tour na yun. And then guys, magtatanong tayo kasi mahaba-haba nga yung layover kung meron silang hotel or hotel and food or kahit food na lang sana. Kasi diba, bakit hindi? Why not? So guys, tingnan nyo ang haba ng pila para sa transfer. Ako, upo muna ako dito sa tabi kasi ayokong tumayo ng ganong katagal doon. Pag nandun na sa dulo, tsaka na ako pipila. Total, nahuli na rin naman ako. So. And guys, sa airplane yung katabi ko, di ba, ano, nasa window seat ako. Tapos, yung katabi ko, siguro na sobrang sarap ng tulog niya, humingi siya ng tubig. Nasanggi niya yung tubig niya. Siyempre, tumapon lahat sa akin. <laughs> Ayun, nabasa yung medyas ko. Buti na lang nagdala ako ng extra medyas. Tapos yung pants ko, yung laylayan lang naman nabasa. Buti na lang pati hinubad ko yung sapatos ko nung time na yun, kaya hindi nabasa yung sapatos ko. Ang hirap kaya na ganito, basa yung sapatos, babaho yung paa ko. So ayun, nagpalit ako ng medyas. Tapos, hindi ko alam ano sila eh, Spanish yung salita nila eh. Baka, from Spain yung mga yon.
So, ayun. Okay naman. Hindi ako nagalit. Bakit tayo magagalit? Wala tayong karapatan magalit. Bad yun. So, ayun. Sa sobrang haba ng queue at sa sobrang bagal, may dumating na Chinese. Tapos sabi niya, i-follow namin siya. So, I think mas mabilis kaming makakapasok sa transfer dahil sa Chinese na yun. <laughs> Alam niyo, nung una, inis na inis ako kasi 15 hours yung layover ko. Pero ngayon, feeling ko okay lang kasi at least hindi ako nagmamadali. Hindi ako nagmamadaling pumasok sa transfer at maghanap ng gate. And I have a lot of time to walk around and mag-sightseeing. Alam niyo guys kung bakit ang bagal ng sa transfer tapos sa scanner, kasi grabe sila kumapa ng tao. Talagang totally i-check nila pati yung katawan. Dito na tayo, kakalabas ko lang ng transfer. Guys, kuha tayo ng trolley. Alam niyo ba, sa Turkey, may bayad to. Kuha tayo ng isa. Dito tayo sa unahan din. Ah, ayaw. Ito na lang. May bayad yan sa Turkey. Dito free lang. Ang dami namang upuan dito. Kaya, ay hindi ko alam kung meron talagang hotel dito. And yun lang, food. And hindi ko alam. Magtatanong tayo pero hindi ako makahanap ng pwedeng pagtanungan. Tulad dito, pwede Alam niyo, hindi sila tumatanggap ng euros dito or any kind of currency aside sa yuan. So, kailangan magpapalit ka talaga ng yuan. Eh, ang pera ko euro. Alam niyo ba kung magkano yung charge? May commission fee na 7 euros sa bawat transaction. And then, ang baba pa masyado ng rate nila. Ngayon, yung 35 euros na pinapalitan ko, naging 24 na lang yung equivalent. Nakakainis. So guys, dahil nandito ako sa Beijing, syempre ang kakainin ko yung food nila dito. Titikman natin yung kanilang pagkain. Ito yung egg soup. Ito siya. Walang lasa. Guys, walang lasa. Pero okay lang. Tapos, hindi tayo gumagamit ng chopstick. So, ngayon gagamit tayo. Ay. Walang lasa yung mga pagkain nila. Diba? Gamit tayong chopstick. Ang dami ng serving. Utot ako nito sa eroplano. Ang daming patatas. Nautot ako sa eroplano pag kumakain. Ay, nautot ako pag kumakain ako ng patatas. Gutom ako. <laughs> Alam mo yun, wala siyang lasa, pero feeling ko ang healthy niya kainin.
Ito. Seasonal vegetable daw to na stir fry. Tapos may mga sili. Ito yung sili. Oh. So,